Jollibee inokray ng boyfriend ni Selena Gomez, mga netizen rumesbak. Rumesbak ang mga netizen sa umano'y pang-ookray ng American record producer at kasintahan ng singer na si Selena Gomez na si Benny Blanco sa mga pagkain ng fast food chain na Jollibee sa kanyang TikTok video. Paglapastangan daw sa kulturang Pilipino ang ginawa ni Blanco sa mga pagkain na hindi nito nagustuhan. Ang chicken joy ay isinawsaw nito sa pineapple juice habang iniluwa naman niya ang jolly spaghetti. Hindi rin pasok sa panlasa ni Blanco ang adobo rice at peach mango pie. Sinabi nito sa kanyang video na huwag daw pupunta ng Jollibee kaya naman say ng mga netizens na ang kanyang review sa fast food chain ay literal na review nila sa kanya. Habang may nagsabi naman na kung hindi nito nagustuhan ang mga pagkain, ay sana daw ay hindi ito nagkomento ng nakakabastos dito. Matapos naman kuyugin ng netizens si Blanco ay binawi niya ang una nitong review sa Jollibee at gumawa ng panibagong video. Sa kanyang Filipino Food Take two video ay ang Jollibee Chicken Sandwich naman ang kanyang kinain at sinabi niyang dapat na puntahan ng Jollibee para lang sa naturang sandwich. Si Blanco ay producer ng ilan sa mga awitin ni Katy Perry, Ed Sheeran, Rihanna at Kanye West.